Hello guys, magandang araw. Nandito na naman po tayo para sa ating panibagong video guys. Ayan, kung makikita nyo guys, bali nagluto ako ng adobo sa gatang tahong. So yung ating inadobo sa gatang tahong guys ay napakasimple lang ng ating mga ingredients. Kung makikita nyo, meron tayo dyang dairy cream. Ayan, yung ginamit kong panggisa sa sibuyas bawang. Meron din tayong pamintang durog at siyempre hindi mawawala dyan yung pampalasa natin, yung ating magic sarap. So guys, yung gamit ko nga palang panggata rito ay yung Coco Mama, yung madalas natin nabibili sa mga palengke. Ayan, napakasimple lang. Then nilagyan ko siya ng dalawang pirasong sili, ginayat ko ng maninipis. At kung makikita nyo guys, meron tayong dressing dyan, yung white onion yung ginamit ko. So guys, subukan nyo lutuin ito at napakasarap, swabe, sobra sa totoo lang. So guys, maraming salamat. Huwag nyo kalimutang share, like, and follow yung aking mga videos. At sa pagtangkilik at sa pagsuporta na walang tigil sa aking mga videos. Maraming salamat guys. God bless. At tuloy-tuloy lang tayo guys. Sabay-sabay tayong angat. Basta tulong-tulong lang tayo sa lahat. So guys, maraming salamat and good luck. Bye-bye.